Hi guys! So for today's video, magluluto tayo ng green shells. Ayan, so ito yung green shells natin na nahugasan na ng ilang beses. <laughs> So ito yung mga ingredients niya. Meron tayong ditong bawang, sibuyas, kamatis, luya, at saka yung tanglad. Ayan. Ewan ko tawag sa inyo niyan. Pero yan, hindi pa kasama yung mga Uh, seasonings niya dito. Ayan, so pinapainit na yung pan. At saka maglalagay tayo ng oil kasi mainit na siya. Ayan. Tapos, hintayin natin na kumulo at mainit na yung mantika bago ilagay yung ating bawang. Ayan, so ilagay na natin yung ating bawang. Ayan. So, mainit na yung ating mantika. Ayan. Tapos, isunod natin yung ating sibuyas. Hmm. Ang bango niya. Ayan. Tapos, yung ating kamatis. Ayan. Guys, so okay na yung ating. Ayan guys, so nalagay na yung green shells at saka yung uh, mga seasoning niya. Katulad ng asin, bitsin, at saka yung pampasarap na ginisa mix, at yung tanglad. Ayan. So, hintayin, hintayin na lang natin maluto siya. Ito na yung ating green shells. Ayan.